Morning, everyone! And we are the Group 4.
Good morning, everyone. I am Jamela K. B. Alcano.
I am Andrea T. Codiendo.
And I am Precious Marley A. Kindo.
And I am Drena Mol. I am Adrian S. Roy.
Ano ang konsepto ng pamilihan? Sa inyong palagay, ano nga ba ang konsepto ng pamilihan? Ang konsepto ng pamilihan ay ang isang ideya o kaisipan na naglalarawan sa isang bagay, katangian o relasyon. Ang konsepto ng pamilihan ay ang mahalagang bahagi ng buhay ng producer at consumer. Ito ang nagsisilbing lugar kung saan nakagamit ang isang consumer ang sagot sa marami niyang pangangailangan at kagustuhan. Trademark ang paglalagay ng mga simbolo o marka sa mga produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pangangailangan, pagkakilanlan ng kumpanyang may gawa o pagmamay-ari nito. Sa nakikita nyo sa larawan, ito ay ang mga halimbawa ng struktura ng pamilihan, kung saan bumibili ang mga tao at ang iba't ibang uri ng produksyon tulad ng mga gulay, prutas at iba pa.
Alam mo ba kung ano ang pamilihan?
Hindi ko po alam, Tay. Pwede mo bang ituro sa akin?
Ang pamilihan ay isang lugar kung saan nagtitinda ng mga produkto at serbisyo ang mga tao. Halimbawa, may mga nagbebenta ng gulay, isda at iba pang mga bagay na kailangan natin sa araw-araw.
Oo, nakita ko po ang mga nagtitinda sa palengke. Pero paano po ba nakatakda ng mga presyo ang mga nagbebenta?
Ang presyo ay tinatakda base sa supply at demand. Kapag marami ang gustong bumili ng isang produkto pero kaunti lang ang available, tataas ang presyo. Kapag marami ang available pero kaunti lang bumibili, bababa ang presyo.
Naintindihan ko na po, Tatay. Salamat sa pagturo.
Ito ang aming maikling kwento na ipinakita sa pamamagitan ng isang video. Sa kwentong ito, ang dalawang tauhan na ang tatay at ang anak na nagkukwentuhan tungkol sa konsepto ng pamilihan.
Analysis. Ang pamilihan ay tumutukoy sa isang lugar o sistema kung saan nagkakaroon ng palitan ng produkto o serbisyo sa pagitan ng mamimili at nagbebenta. Ang pagsusuri ng pamilihan ay mahalaga upang maunawaan ang paggalaw ng presyo, dami ng produkto at ugnayan ng supply at demand.
Kahulugan ng trade-off. Ito ay ang proseso ng pagpapasya kung saan kinakailangan piliin ang mas mahalaga sa dalawa o higit pang opsyon. Kapag pinili mo ang isa, maaaring hindi mo makuha ang benepisyo ng isa pa. Conclusion. Ang pamilihan ay isang mekanismo kung saan nagkakaroon ng koordinasyon ang mga consumer at producer sa pamamagitan ng presyo upang mapantayan ang demand at supply at maayos na maipamahagi ang mga kalakal at serbisyo.
Iba't ibang Istraktura ng Pamilihan. Ang pamilihan ay isang lugar o sistema kung saan nagtatagpo ang mga mamimili at nagbebenta upang magpalitan ng produkto o serbisyo sa napagkasunduang presyo.
Mga iba't ibang Istraktura ng Pamilihan. Number 1, ganap na competition or perfect competition. Katangian, maraming producer at mamimili. Number 2, monopolistikong competition o monopolistic competition. Katangian, may produktong may pagkakaiba. Number 3, oligopolyo or oligopoly. Katangian, ilang malaking kumpanya lang ang bumubuo sa merkado. Number 4, monopolyo o monopoly. Katangian, wala o kakaunti ang kakumpetensya kaya malaki ang kontrol sa presyo or price maker.
Bakit mahalaga ito? Ang pag-unawa sa istrukturang ito ng pamilihan ay tumutulong sa atin alamin kung paano nabubuo ang presyo at dami ng kalakal sa merkado. Maunawaan ang antas ng kompetisyon at epektibong paglalaan ng resources. Makikilala kung kailan kinakailangan ang intervention ng pamilihan, lalo na sa mga oligopolistic o monopolistic na merkado.
Gampanin ang pamahalaan sa mga gawaing pangkabuhayan. Narito ang mga paraan. Pagtataguyod ng kaayusan at kapayapaan, pagpapatupad ng batas at kaayusan, pagtutok sa seguridad sa loob ng bansa sa pamamagitan ng mga ahensyang tulad ng pulisya sa sandatahang lakas. Question number 1. Alin sa mga sumusunod ang tamang kahulugan ng pamilihan?
Ang tamang sagot nito ay ang letter C, mekanismo kung saan nagtatagpo ang mga mamimili at nagbebenta upang magpalitan ng produkto o serbisyo. Dahil ito ang naglalarawan sa konsepto ng pamilihan bilang isang mekanismo ng pamamalitan ng produkto at serbisyo sa pagitan ng mga namimili at nagbebenta.
Number 2, ano ang pangunahing layunin ng pamilihan? Ang tamang sagot ay letter C dahil ang pangunahing layunin ng pamilihan ay tugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng mga mamimili sa pamamagitan ng pagpapalitan ng produkto at serbisyo. Sa pamilihan, nagkikita ang mga nagbebenta at mamimili upang makipagpalitan ng produkto at serbisyo sa halagang napagkasunduan.
Number 3. Alin sa sumusunod ang hindi uri ng istruktura ng pamilihan? Tamang sagot, D. Kapitalismo. Number 4. Sa anong uri ng pamilihan na may isang producer lamang ng kumukontrol sa presyo at dami ng produkto? Tamang sagot, A. Monopolyo. Ang monopolyo ay may iisang producer o nagbebenta lamang ng produkto o serbisyo, kaya't sila ang kumokontrol ng presyo at dami ng produkto.
This is the end of our report. Thank you.